Guni-guni T V.
Ako po si Arnold, dalawampu't limang taong gulang. Nakatira po ako sa Makati. Habang nakasakay ako sa bus, hindi ko maiwasang hindi malungkot at may galit din akong nararamdaman sa aking mga magulang. Hindi ko malaman kung anong magiging buhay ko sa aking mga lolo't lola sa Bicol. Sinabi ng papa ko na puro problema na lang daw ang ibinibigay ko sa kanila. Papatayin ko daw sila sa konsumisyon. Ang mama ko po ay nag-online selling ng mga damit. Si papa naman ay may sariling talyer. Kaya hindi naman po mahirap ang aming buhay. Panganay po ako sa aming tatlong magkakapatid. Nag-iisang lalaki po ako. Ang dalawa kong babaeng kapatid ay parehong college na. Isang umaga, nagdesisyon ang aking mga magulang na pauwiin ako sa Bicol. Kaysa daw mapatay ako ng mga pamilya ng mga babaeng niloko ko. Ayokong pumayag. Sinabi ko na walang mangyayari sa akin sa Bicol. Baka mabaliw ako doon, ang sabi ko sa kanila. Ngunit ayaw pumayag ni Papa. Pumasok si Mama sa aking silid at siya na ang nag-empake ng aking mga damit. Kinabukasan, maaga akong ginising ng aking mga magulang at pilit nila akong hinatid sa sakayan ng bus papuntang Bicol. Napakahaba ng biyahe. Hindi ko malaman kung bababa ako sa bus at bumalik na lang sa Makati. Kaya lang bigla kong naisip si Marie, ang babaeng nabuntis ko. Nagpakamatay siya dahil hindi ko pinanagutan ang batang pinagbubuntis niya. Galit na galit ang pamilya ni Marie sa akin at may nagsabi sa aking mga magulang na ipapapatay raw ako ng pamilya ni Marie. Nagreklamo rin ang mga ibang babaeng nakarelasyon ko dahil sa ginawa kong panloloko sa kanila. Kaya kahit gusto kong bumalik sa Makati, hindi pwede. Natakot akong makulong. Wala na rin akong kontak sa aking mga kaibigan. Simula kasi nang nagpakamatay si Marie ay nagalit sila sa akin at nilayuan nila akong lahat. Sa sobrang haba ng biyahe, hindi ko namalayan nakatulog na pala ako.
Nagulat na lang ako nang ginising ako ng konduktor ng bus. Nasa istasyon na raw kami ng Bicol. Kaya napabalikwas ako, sabay silip sa bintana. Hinanap ko ang aking lolo't lola. Nakita ko silang nakatayo sa labas, kaya agad kong binuhat ang aking maleta at bumaba agad ako. Tuwang-tuwa ang aking lolo't lola pagkakita sa akin at niyakap nila ako ng mahigpit at sabay iyak ng aking lola. Natatandaan ko noon sampung taon ako nung huling magbakasyon dito sa Bicol. Naging busy na kasi sila mama sa kanilang mga trabaho. Kaya si lolo't lola na lang ang nagbabakasyon sa amin. Umarkila pala sila lolo ng jeep. Medyo malayo pa kasi ang aming lalakbayin. Mga dalawang oras pa daw ang biyahe papunta sa baryo nila. Tinignan ko kung anong oras sa aking relong suot. Alas otso na pala. Kaya darating kami sa bahay nila lolo ng alas diyes ng gabi. Napansin ko na marami na palang pagbabago sa aming dinadaanan. Sementado na ang kalsada na dati ay bako-bako at malubak. At marami na ring mga posting nakatayo sa kalsada. Sa isip ko, hindi na pala nakakatakot bumiyahe kahit gabi na. Pagdating namin sa bahay nila Lola, napansin ko agad na lumang-luma na pala ang kanilang bahay. Kung titignan mo ay para na siyang haunted house. Kinilabutan ako sa naisip ko, kaya parang ayaw ko nang pumasok sa loob. Nung bata pa ako, hindi ko naisip yung ganito. Naisip ko tuloy na baka may multo na sa bahay nila lolo at lola. Hinila lang ako sa loob ng bahay ng lolo ko. Kaya napilitan akong pumasok. Unang gabi ko pa lang dito, pakiramdam ko isang taon na ako dito. Hindi ako makatulog sa ingay ng mga kuliglig at palaka. At kahit sabihin ni lolo at lola na hindi haunted house ang bahay nila, ay takot pa rin ako. Lumang-luma lang daw talaga ito at kahit kailan, wala raw silang nararamdamang multo dito, natatawang paliwanag nila. Ilang araw pa lang ako dito, pakiramdam ko taon na ang lumipas. Sobrang nakakainip at sobrang hina ng signal dito.
Maraming kamag-anak sila mama dito, kaya lang malalayo ang bahay nila. Isang araw, isinama ako ni Lolo na mamasyal sa tita ko sa bukid. Manghihingi raw kami ng itik at ito ay gagataan niya. Agad akong sumama. Habang naglalakad kami, nalilibang ako sa ganda ng mga tanawin sa paligid ng bukid. Nilabas ko ang aking cellphone at kinunan ko ang magagandang tanawin na aming nadadaanan ni Lolo. Kinuhaan ko rin ito ng video. Habang nagbibideo ako ay may isang babae akong nakita na nangunguha ng mga bunga ng mais. Napakaganda nito kaya lihim ko siyang kinuhaan ng litrato. Napansin niya sigurong kinuhaan ko siya ng litrato, kaya tinignan niya ako ng masama at ito ay mabilis na umalis. Tinawag ako ng aking lolo, kaya hindi ko na alam kung saan siya papunta. Hanggang sa pag-uwi namin ni Lolo ay hindi mawala sa isip ko ang mukha ng babae. Agad kong tinignan ang picture ng babae sa aking cellphone. Nagulat ako sa aking nakita. Wala ang larawan ng babae. Naisip ko na baka nabura ko ito. Hanggang sa pagtulog ko, hindi mawala sa isip ko ang babae. Kinabukasan, nagpaalam ako sa lolo't lola ko na pupunta lang ako sa bayan. Habang nakasakay ako sa habal-habal papuntang bayan, nakita ko na naman ang babaeng nakita ko sa bukid. Naglalakad siya at agad ako nagpababa sa driver ng habal-habal. Hinabol ko ang babae at nagpakilala ako. Tumingin lang ito sa akin at tuloy-tuloy pa rin siya sa paglakad. Sinundan ko pa rin siya at tinanong kung anong pangalan niya. Hindi siya sumasagot, patuloy pa rin siya sa paglakad. Hanggang sa hindi ko namalayan na malayo na pala ang aming nalalakad. Kaya tinanong ko uli kung saan siya nakatira. Tinuro niya ang kakahuyan at sinabayan ko siyang maglakad sa loob ng gubat.
Malayo na ang aming nalalakad, kaya tinanong ko kung asan ang kanilang bahay. Ngumiti lang ang babae. Lalo akong nabighani sa kanyang ngiti, napakaganda niya. Kahit malayo na ang aming nalalakad, pakiramdam ko hindi ako napapagod. Naupo ang babae sa ilalim ng puno, kaya nagpaalam akong kuhaan siya ng litrato. Tumingin siya sa akin, kaya agad ko siyang kinuhaan ng litrato. Tumayo ang babae at mabilis itong naglakad. Hinabol ko siya, nagulat ako nang bigla na lang itong nawala. Kahit saan ako magpunta, hindi ko siya makita. Nagulat na lang ako nang dumilim ang paligid. Wala akong makitang liwanag. Nagtatakbo ako para makalabas ng gubat. Inilabas ko ang aking cellphone para gamitin ang flashlight nito. Takot na takot ako. Lakad-takbo ang ginawa ko para makalabas sa gubat. Nang biglang may humawak sa braso ko. Pagtingin ko ang babae, nakangiti ito sa akin. Nawala lahat ang pagkagusto ko sa babae. Napalitan ito ng takot, kaya tumakbo ako ng mabilis. Ang hindi ko alam, sa kakatakbo ko, nahulog ako sa bangin. Ang hinulugan ko palang bangin ay puro kalansay ng tao. Halos mamatay ako sa kakasigaw. Bukod sa kalansay ay mayroon pa palang malaking sawa. Mabuti na lang at may malaking kahoy na nakatumba at doon ako sumampa kaya nakaalis ako sa bangin. Nagtatakbo ako para makalabas sa gubat, pero talagang hindi ko makita ang daan. Hanggang sa may humila sa aking buhok. Ang babae ay naging bruha. Pakaladkad niya akong dinala sa kuweba at galit na galit siya sa akin. Hinampas niya ako ng bato sa ulo. Naramdaman ko na lang na puno na ng dugo ang ulo ko at nawalan na ako ng malay. Nagulat na lang ako nang magising ako ay nasa hospital ako. Sabi nila lolo, tatlong araw daw akong nawala. Nakita daw ako ng isang mangangahoy. Puno daw ng dugo ang ulo ko at may sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Hinala nila lolo ay na-hold up ako dahil nawala ang aking cellphone at pitaka.
Iyak ng iyak ang aking mga magulang sa nangyari. Simula nang nangyari sa akin ang nakakakilabot na karanasan na yon, ay sobrang nagsisi ako sa aking mga kasalanan na nagawa ko. Nakarma ako sa ginawa kong panloloko sa mga babaeng nakarelasyon ko. Sa ngayon ay bumalik na ako sa pamilya ko sa Makati. Hinarap ko ang mga kasalanang ginawa ko. Humingi ako ng tawad sa pamilya ni Marie. Hindi daw nila ako mapapatawad sa ginawa ko sa anak nila. Tinanggap ko lahat ng masasakit na salita mula sa mga magulang ni Marie. Alam kong napakalaki ng kasalanang nagawa ko. Pumunta ako sa puntod ni Marie para humingi ng tawad sa kanya. Alam kong kahit umiyak ako ng dugo ay hindi na maibabalik pa ang kanyang buhay. At dito na po nagtatapos ang aking kwento. Salamat po.